Noong panahong nasa high school at college pa ako, wala pa ang mga app na ginagamit ng karamihan ngayon para sa music. Ang uso noon ay radyo at merong mga istasyon depende sa klase ng music na gusto mo. Depende pa yan sa DJ ng istasyon at kung anong time slot niya sa paborito mong istasyon. Kaya kung may gusto kang kanta, minsan abang-abang na lang baka sakaling mapatugtog. O kaya mag-request ka na aabangan mo din naman kung kailan patutugtugin. Sa panahon natin ngayon, madali nang piliin ang mga kanta na gusto mo. Pwede ka pang gumawa ng line-up o playlist ng gusto mong kanta na ayon sa pagkakasunod-sunod na gusto mo at kung ilang <laughs> beses uulitin. Minsan pag nagmamaneho ko, lalo na kung long trip, mas gusto ko pa ding sa radyo makinig kahit may option na gumamit ng modernong app. May mga panahon kasi na may mga kantang nakalimutan ko na na madidinig ko ulit o kaya mga lumang kanta na first time ko madidinig at magugustuhan ko. Minsan din may mga kantang nadinig ko na at nagustuhan pero nalalaman ko ang title matapos kong mapakinggan ulit sa radyo. Meron ding mga bagong kanta na kung hindi dahil sa radyo ay hindi ko madidinig. Ang radyo ay parang buhay din natin. Hindi lahat pwedeng piliin. May mga aabangan na hindi mo alam kung darating, parang tugtog sa radyo na inaabangan kung patutugtugin. May mga lumang karanasan na magpapangiti at may mga bagong sorpresa na mararanasan, parang radyo talaga. Siyempre, kagaya ng radyo, tinuturuan ka ding palipasin at pakinggan ang mga pinapatugtog ng mga kantang di mo type kaysa maglipat ng maglipat ng istasyon. Ang buhay hindi parang music app na kontrolado mo kung anong mga laman na kanta, kailan patutugtugin at kung anong pagkakasunod-sunod. Kailangan maghintay, kailangan magtiyaga, at kailangan maging handa sa mga sorpresa ng buhay. Ngayong bagong taon, hindi natin alam ang mga darating pa. May maganda at meron ding hindi. Pero ang kapanatagan natin ay hindi sa pagkakaroon natin ng kontrol sa sitwasyon, kundi sa katotohanan ang Diyos na pinagtitiwalaan ay kasama natin sa lahat ng ating pagdadaanan. Ang sabi ng Bible, sapagkat sinabi ng Diyos, hinding-hindi ko kayo iiwan o pababayaan man. Ilagay mo ang iyong pagtitiwala sa Diyos dahil siya ay tunay na mabuti at maaasahan. Asa ka pa?